Ay. Yun. Naghahanap ka ba ng resto na bukod sa may masarap na pagkain, eh may malawak na events place, sobrang ganda ng kapaligiran, malinis, maaliwalas, pwedeng tambayin nyo magtotropa, pamilya, na mala-Tagaytay ang vibes? Aba, ay baka ito na yung hinahanap nyo. Hindi nyo na nga kailangan pumunta ng Tagaytay kung gusto nyo ng ganitong lugar. Dahil dito sa natagpuan namin sa Dasma, ay siguradong mae-enjoy nyo ang place nila. Nag-o-offer sila dito ng mga pangmalakasang pagkain tulad nitong pinagmamalaki nilang Amorito Fried Rice at Tinapa Fried Rice. Sinamahan na rin namin ng bagnet binagoongan, bagnet kare-kare, beef caldereta, at pag kumain ka dito, ay huwag mong palalampasin tong chicken laing rolad nila. Grabe yan, apaka-solid. At syempre, ang binabalik-balik ang crispy pata nila. At napakadami pang ibang pwede pagpilian dito, mga lods. Kumuha na rin kami ng hot dark mocha, blue ocean fruit tea, orange strawberry, at soda chili mocha blaze.
Ako po si RJ, owner of the Casa Amorito. Kami po ay matatagpuan sa 9124 Nia Road, Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Kami ay open from 11 a.m. hanggang 10:30 p.m. Every day from Monday to Sunday. We would like to invite everyone na pumasyal kayo dito at kumain. Dito nyo matitikman ang aming mga bestsellers tulad ng crispy pata, crispy palabok, bagnet binagoongan. We are also offering drinks tulad ng mga frap, fruit sodas, fruit teas, at marami pang iba. We also have an events place that can cater up to 100 persons. Marami na rin po ang nagpa-event dito sa amin tulad ng mga kasal, binyag, and mga debut. So ini-invite po namin kayo na subukan po at pasyalan itong lugar namin. Dito po, dinala na namin ang Tagaytay vibes dito sa Dasmariñas. Ang meaning ng Casa Amorito is home of love. Kami po ay matagal na rin nasa food industry, and as an OFW, ito po yung naging decision namin mag-asawa to put up a business kung saan makakasama namin yung mga anak namin na hindi na namin kailangan mga ibang bansa. And lahat po ng mga recipes, lahat po ito ay galing sa aming pamilya at galing sa aking mga magulang na nandito rin sa food industry na to. Binabalik-balikan itong Casa Amorito, hindi lang sa masarap na pagkain, hindi lang sa masarap na inumin, pero doon sa magandang service na kaya namin i-offer, na naniniwala kami hindi kailangan ng dagdag na service charge para mabigyan mo sila magandang serbisyo. Sapat na yung pumunta sila dito at maturing silang parang pamilya.
At ay mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Casa Amorito. Grabe, tingnan mo naman yung mga serving, oh. Tingin pa lang nakakatakam na. Tikman muna natin yung Amorito fried rice nila. Grabe, ang dami ng mga sahog, oh. May mga gulay, may kasama na rin siyang beef. Kain tayo. Grabe. Hindi mo na kailangan mag-ulam dito. Ito pa lang, goods na goods na. Sarap. Tapos natin yung tinapa rice. Andun yung smoky flavor ng tinapa. Sarap. Mga kanin pa lang nila dito, pandiinan na. Tikman natin yung kanilang binagoongan.
Hindi ganun kaalat yung lasa niya. Manamis-namis lang siya. Yung iba kasing binagoongan talagang pagkagat mo, lasang bagoong talaga. Ito may linamnam. Tikman natin yung kanilang bagnet kare-kare. Grabe oh. Tapos malasa mo yung peanut. Hindi mo na kailangan magbagoong dito sa kare-kare nila. Natin ang gulay, pampahaba ng buhay. Tikman naman natin yung kaldereta. Ang lambot ng baka. Tsaka may ano, kurot ng konting anghang. Ayun yung nagpapasarap doon eh. Ano, sili pa yan oh. Pang. Sarap. Tikman naman natin yung sisig lumpia. Ano, ang sarap ng lasa. Yung sausawan niya, mas nagpasarap sa kanya. Solid. Tikman natin yung chicken laing rolad. Ito yung palaman sa loob, eh yung laing. Ito yung isa sa pinagmamalaki ng Casa Amorito. Ayan oh, makikita mo ayan oh. Yung laing. Kakaiba to no. Parang wala pa akong nakita ganito. Tikman natin. Lasang-lasa mo yung ano, yung laing. Tapos yung parang ginataang manok yung dating. Grabe, quality. Ito yung pagkain mapapakanin ka talaga eh. Sarap na ito. The best to. Ano? Dahil laing. Kaya pala binabalik-balikan yan sa ano, Casa Amorito. Masarap. Yeah. Okay, ito na, tikman natin yung kanilang crispy pata. Ang laki oh. Ay, grabe. Ang lambot oh. Tsaka crispy. Lagyan natin ng sausawan. Kain. Grabe. Sobrang lambot, crispy. Ang ganda ng pagkaluto. Lagyan natin na ito. Yun. Yan. Grabe. Sarap. Quality. Try nyo na dito sa Casa Amorito. Napakasolid dito mga lods. Panalo. Hot dark mocha nila. Yan, ang ganda no. Ito yung mga kape nakakahiyang guluhin eh no. Kasi ang ganda ng pagkagawa eh.
Sarap. At ito rin yung isa sa pinagmamalaki nila, Chili Mocha Blaze. Ito yung parang medyo may kagat ng anghang. Ayun o nga. <clears throat> Medyo ano siya, may hagod sa lalamunan. Ang sarap kung spicy lover ka, siguradong mae-enjoy mo to. Ano, dayuhin nyo na dito, Casa Amorito. Napakasol dito, mga lods. Paano? Ubusin muna namin to.